Yun lang, nakakagulat, no, yung amount, no, yung dami na, pero yung kay Zaldy Co, talagang hindi na ako magugulat kasi yung palang kay Henry Alcantara, yung inamin niya na yung pera na nasa lamesa para yung kay Zaldy Co eh. So, yun lang. Sana lang bumalik tayo ako. Consistent naman ako na tinitingnan natin dito yung sistema eh. Para hindi na ito maulit yung aid of legislation. So, ano eh, huwag tayong magpaano sa mga personalities. Parang yung inaabangan tuloy. Parang diversion yan para mapagtakpan yung tunay na krimen.
So do you think credible naman si dating DPWH Undersecretary Bernardo, binanggit niya Senator Chiz, Senator Nancy, at din Senator Sonny Angara?
Tignan na muna natin kasi yun nga sabi ko, bakit pala yung senador na parang na ano ba ito, burning the house? O parang nakalimutan na saan ba nagsimula ang lahat ng ganitong scheme? Diba? Baka posible na ginagawa ito, itulak sa Senado lahat ng paninira para mapagtakpan yung tunay na krimen.